Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn. Ngayong Pebrero 14, habang ang buwan ay nasa Virgo, maglaan ng oras upang yakapin ang mas tahimik na aspeto ng pag-ibig at pagpapahalaga. Ang araw na ito ay naghihikayat sa iyo na magtuon sa mga bagay na tunay na nagpapalakas sa iyong espiritu at puso. Maaaring maramdaman mo ang pagtulak na maglaan ng oras para sa sarili at magsagawa ng personal na pagmumuni upang masusing suriin kung paano naugnay ang iyong mga ambisyon at mga hangarin sa iyong tunay na mga minimithi. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mapagtanto na sa kabila ng pagiging matalino at praktikal mo, mahalaga pa ring tanggapin at pahalagahan ang iyong emosyon. Huwag matakot na maramdaman at ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang pagpapahintulot sa sarili na maging bukas at tapat sa iyong puso ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas malalim na personal na kaligayahan. Ngayong araw ng mga puso, Capricorn, magandang pagkakataon din ito upang masusing pagnilayan ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo at nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay. Kung ikaw ay may mga plano na matagal mo nang nais gawin, ngunit nahirapan sa paggawa ng hakbang, ito na ang tamang panahon upang magsimula ng mga hakbang patungo rito. Sa kabila ng iyong pagiging praktikal at focus na madalas nakatutok sa mga layunin at ambisyon, ngayong araw ay isang paalala na ang pagninilay at pagmumuni-muni ay hindi lamang para sa mga mahihina, kundi isang lakas na nagbibigay ng gabay at direksyon sa iyong landas. Ang araw na ito ay nagsisilbing pagkakataon upang pahalagahan ang iyong sarili, alamin kung ano ang magpapasaya sa iyong puso, at magbigay pansin sa mga bagay na madalas mong nakakaligtaan sa iyong masigasig na pagtutok sa mga material na layunin. Gamitin ang araw ng mga puso upang mas makilala ang iyong sarili sa isang mas personal at mas malalim na antas. Pagninilay sa iyong pagnanasa at emosyon. Habang ipinagdiriwang ang araw ng mga puso, Capricorn, hindi mo dapat kalimutan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga oras ng pagmumuni at pagpapahinga.
Sa iyong buhay, ang pagiging responsable at ang pagtutok sa iyong mga layunin ay mahalaga, ngunit ang iyong emosyon ay may malalim na epekto sa iyong pananaw sa buhay. Ang iyong likas na praktikal na ugali ay madalas na humihirang sa iyo upang itago o iwasan ang mga mas malalalim na emosyon, ngunit sa araw na ito, maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga nararamdaman mo. Huwag matakot na magpakita ng vulnerability. Ang iyong kakayahan na magpatawad at magbukas ng iyong puso ay magdadala ng bagong pananaw sa iyong relasyon at magpapalalim sa iyong koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Huwag mag-atubiling magsalita mula sa iyong puso, bukas ito para tanggapin ang mga emosyon, at ang pagiging bukas ay magdadala sa iyo ng mas malaking kaligayahan at inner peace. Samantalang binibigyan ka ng pagkakataon ng araw na ito upang magsagawa ng malalim na pagmumuni-muni, subukan ding suriin ang mga ambisyon at pangarap na matagal mo nang itinaguyod. Ang iyong mga layunin ay makakamtan sa tamang panahon, at marahil ay ang oras na ito upang magsimula ng mga hakbang patungo sa kanilang pagtupad. Gayunpaman, mahalaga ring tanggapin na ang bawat pagkatalo o pagkabigo ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ang mga pagkatalo ay hindi kailangang ikahiya, kundi isang pagkakataon na makapag-reflect at magtama sa iyong mga hakbang. Sa halip na tingnan ang mga hamon bilang hadlang, ituring ang mga ito bilang mga hakbang na magdadala sa iyo ng mas matibay na pananaw sa buhay. Ang iyong pagiging matatag at determinadong tao ay magsisilbing gabay sa iyong paglalakbay sa buhay, at sa pamamagitan ng bawat pagsubok, magiging mas matibay ka sa pagharap sa mga hamon. Pagpapalago ng iyong mga ambisyon. Sa impluwensya ng buwan sa Virgo, mararamdaman mo ang isang malakas na pagnanasa na mas mapabuti pa ang iyong mga kasanayan at pagpapahusay ng iyong sarili. Ang araw na ito ay nagbibigay ng enerhiya at inspirasyon upang mapagtanto mo kung paano ang iyong mga layunin ay magdadala ng higit pang kasiyahan sa iyong buhay. Magsimula ka sa pamamagitan ng pagpaplano ng mga susunod na hakbang na magdadala sa iyo ng mga tagumpay. Maaari mong makita ang iyong sarili na nagpapakita ng masusing pagtuon sa mga detalye, isang aspeto na likas sa iyong personalidad, ngunit madalas hindi mo binibigyan ng pansin sa paghahangad na magtagumpay sa iyong mga layunin. Ang pagsasanay sa iyong mga kasanayan at pagpapabuti ng iyong kaalaman ay magbibigay sa iyo ng isang solidong pundasyon upang magtagumpay sa anumang proyekto o layunin na nais mong makamit. Sa kabila ng mga tagumpay, maglaan din ng oras upang magpatawad sa sarili sa mga hindi pagkakapareho o mga pagkatalo. Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay magdadala sa iyo ng karanasan na magiging bahagi ng iyong mas malaking kwento.
Huwag matakot na magkamali at mag-adjust, ang bawat pagkatalo ay may kaakibat na aral na magsisilbing gabay upang maging mas matatag at handa sa susunod na pagkakataon. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa iyong pagkatuto at pagpapabuti, ikaw ay magtatagumpay sa iyong landas na puno ng mga hakbang na magdadala sa iyo ng kasiyahan at tagumpay. Maswerteng kulay, numero at gawain. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde. Ang kulay berde ay simbolo ng paglago, kasaganaan, at balanse. Ang pagsusuot ng berde ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong kapaligiran, kaya't ito ay magiging isang perpektong kulay upang magdala ng kasaganahan sa iyong buhay at magbigay ng lakas sa iyong katawan at isipan. Ang iyong maswerteng numero ay 8 at 4. Ang walong numero ay sumasagisag ng lakas, tagumpay, at kasaganaan. Ang numero na ito ay nagpapakita na ang tagumpay ay nasa iyong mga kamay, kaya't gamitin ito bilang isang senyales upang ituloy ang iyong mga plano at gawin ang mga hakbang upang matupad ang iyong mga pangarap. Ang numero naman na 4 ay naugnay sa katatagan at pagkakaroon ng solidong pundasyon, kaya't gamitin ito upang mas makapag-focus ka sa iyong mga layunin at mapanatili ang isang matibay na estruktura sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay pagsasagawa ng plano at organisasyon ng iyong mga gawain. Maglaan ng oras upang magsagawa ng isang detalyadong plano para sa iyong mga layunin at gawain. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang mag-set ng mga layunin at mga hakbang na magdadala sa iyo sa tagumpay, kaya't ang pagpaplano ng mga aktibidad na magpapabuti sa iyong buhay ay magsisilbing gabay sa iyong landas. Ang pagpaplano at pagsusuri ng mga layunin ay isang masusing gawain na magbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon upang makarating sa iyong mga pangarap. Payo at pangwakas na mensahe. Ngayong Pebrero 14, Capricorn, maglaan ng oras upang magmuni-muni at mag-reflect. Hindi lahat ng araw ay kailangan mong magmadali, kaya't gamitin ang araw na ito upang pahalagahan ang mga maliliit na bagay na nagbibigay ng kasiyahan at makilala ang iyong sarili ng mas malalim. Ang pag-aalaga sa iyong mga emosyon at ang pagpapahintulot sa sarili na magpatawad ay mahalagang hakbang patungo sa mas malalim na kasiyahan. Magpatuloy sa pagtutok sa iyong mga layunin, ngunit alalahanin na sa bawat hakbang na iyong tatahakin, hindi lamang ang tagumpay ang mahalaga, kundi ang mga aral na matutunan mo sa bawat karanasan. Ang bawat hakbang patungo sa iyong pangarap ay magdadala sa iyo ng mas malaking kasiyahan at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyong personal na paglago.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.